Isa pa sa na-encounter ko na reklamo nila dito sa jalousie, mahirap daw linisin, no? Kasi nga naman maraming blades, no? Pero kung gagawin mo, isasara mo muna dito, tapos pupunasan mo siya ng something na tuyo, na cloth, or yung iba nga, yung nilukot-lukot na dyaryo. Pwede mo siyang punasan muna dito sa loob, tapos punasan mo sa labas. Depende na sa style mo sa paglilinis. Pero yun nga, may paraan naman. At yung isa naman na sinasabi nilang disadvantage nito, kapag sinara mo daw kasi, meron pa siyang mga tiny na opening na kung saan lalabas daw yung aircon kung naka-aircon ka. Tsaka hindi raw siya soundproof. Pero depende yun sa gagawa, no? Kasi meron talagang mga gumagawa kagaya ni Gwenden na pulido siya, no? At talagang medyo papel lang yung kakasya doon sa ano niya, no? Doon sa opening. Kukuha tayo ng resibo. So yung nakakapasok lang yung ano, papel, no? Pero halos wala siyang ano, no? Halos wala siyang makikita ka na opening diyan, no? Kaya sa ganung kaliit na opening, masasabi natin na 99% sealed na itong hawak ko ngayon na jalousie. Hindi magiging problema yung aircon. Soundproofing, no? Hindi rin masyado, no? Kasi lahat naman ng bintana, kung hindi siya double pane yung glass, eh, hindi siya soundproof kahit na anong klase pa ng window yan.